Hindi maipagkakaila na ang Japan ay isa sa mga pinakamayamang bansa sa buong mundo at malaking bahagi ng kanilang kita ay galing sa turismo. Sa katunayan, milyon-milyong turista ang bumibisita sa Japan taon-taon at malaking dahilan dito ang mga kakaibang karanasan at atraksyong matatagpuan lang dito. Kaya naman sa araw na ito, tatalakayin natin kung ano nga ba ang mga ginagawang paraan ng Japan para mang-akit ng mga turista at kung bakit patuloy itong nagiging top destination sa buong mundo. So kung curious kayo kung paano nila pinapalago ang kanilang industriya ng turismo, samahan niyo ako at alamin natin ang mga exciting at kakaibang strategies ng Japan para maging one of the best tourist spots globally. Let's go! Number 10. Robot Restaurants and Shows. Alam niyo ba na sa Japan ang mga robot ay ginagamit hindi na lamang sa mga pabrika, kundi pati na rin sa mga restaurants at mga palabas para mapabuti ang karanasan ng mga customer? Ang mga restaurant robots ay kayang mag-automate ng mga gawain tulad ng pagkuha ng mga order, pagluluto ng pagkain at paghahain ng pagkain. Halimbawa, may mga robot na kagaya ng Chef B ng Blended na isang robotic smoothie-making booth. Ito ay kayang mag-blend ng mga sangkap at maghain ng smoothie sa customer. Sa kabilang banda, ang mga show robots naman ay ginagamit para magbigay ng kakaibang karanasan sa mga manonood. Halimbawa, may mga robot na ginagamit sa mga palabas upang lutasin ang mga operational challenges. Ang mga benepisyo ng paggamit ng robot ay malaki tulad ng pagpapabuti ng serbisyo, pagpapababa ng oras ng paghihintay at pagpapataas ng produktibidad. Number 9. Pampublikong bathhouse sa Japan. Ang mga pampublikong bathhouse o onsen ay isang tradisyonal na bahagi ng kultura. Noong unang panahon, wala pang mga private bathrooms o CR sa mga bahay. Kaya ang mga tao ay pumupunta sa mga pampublikong bathhouses para maligo at maglinis ng katawan. Sa mga bathhouses na ito, makikita ang malalaking communal baths kung saan sabay-sabay na naliligo at nagre-relax ang mga tao. Ang mga onsen naman ay natural na hot spring baths na matatagpuan sa mga lugar na may geothermal activity at may mga health benefits din ito dahil sa mga minerals na matatagpuan sa tubig. Kahit na may mga CR na ngayon sa bawat bahay, patuloy pa rin ang kultura ng pampublikong bathhouse sa Japan at isa ito sa mga unique experiences na matutuklasan ng mga turista. Number 8. Capsule Hotels. Isa sa mga pinaka-popular at kakaibang konsepto ng lodging sa Japan ay ang capsule hotels. Ang mga ito ay may compact, pod-like rooms na idinisenyo para sa mga turista at business travelers na naghahanap ng murang matutuluyan.
Karaniwan, ang bawat capsule ay may comfortable bed, television at power outlets. Bagamat maliit, ang mga capsule hotels ay kilala sa kanilang efficiency at pagiging cost-effective. Karaniwan silang matatagpuan sa mga busy areas tulad ng train stations at airports. Isa sa mga benefits nito ay ang privacy na hatid ng mga individual pods, pati na rin ang convenience na may matuluyan na swak sa budget, lalo na para sa mga turista. Kaya naman, hindi nangangamba ang Japan na walang matutuluyan ang milyon-milyong turista na bumibisita sa kanila taon-taon. Number 7. Washlets. Ang washlets o mga advanced toilet seats ay isang kakaibang inobasyon na tunay na nagpaangat sa bansang Japan. Ang mga ito ay hindi lang basta upuan dahil ito ay may mga built-in bidet functions na nagpapadali sa paglilinis ng katawan pagkatapos dumumi o umihi. May mga heated seats, air dryers, deodorizers at pwedeng magpatugtog pa ng mga paborito mong kanta. Sa Japan, ang mga washlets ay naging isang pamantayan sa mga modernong tahanan, hotels at public restrooms. Ang mga ito ay hindi lang komportable, kundi makakatulong din sa kalinisan at kalusugan. Para sa mga matatanda, ang mga washlets ay may malaking benepisyo dahil madali itong gamitin at nakakatulong sa kanilang personal na pangangalaga, kaya't naging popular sila sa Japan bilang isang practical at hygienic solution. Sa katunayan, mahigit sa 80% ng mga bahay sa Japan ay may washlet na nagpatibay ng reputasyon ng bansa bilang isang leader sa toilet technology. Number 6. Vending machines. Puno ng convenience at surprises ang mga vending machines. Kahit saan ka magpunta, sa kalsada, sa mga istasyon ng tren, o kahit sa mga parke, makikita mo ang mga vending machines na nag-aalok ng mga kakaibang produkto. Hindi lang mga soft drinks o snacks ang matatagpuan dito. May mga vending machines na nagbebenta ng hot meals, fresh fruits, ice cream, at kahit clothing at umbrellas. Sa totoo lang, ang mga ito ay naging parte ng araw-araw na buhay ng maraming tao dahil sa pagiging mabilis at madali nilang gamitin. Bukod sa pagiging convenient, marami sa mga vending machines ngayon ang may advanced features, tulad ng mga touchscreen para sa mas mabilis na pagpili at may mga machines din na nag-aalok ng hot food tulad ng ramen at coffee. Number 5. Yuru-Chara. Ang Yuru-Chara ay mga cute na mascots na nilikha ng mga lokal na pamahalaan o organisasyon sa Japan upang magrepresenta ng kanilang mga lugar, festivals o cultural events. Ang mga ito ay kilala sa pagiging adorable at friendly, kaya naman nakatulong sila sa pag-promote ng turismo sa iba't ibang rehiyon ng Japan.
Halimbawa, si Kumamon, ang mascot ng Kumamoto Prefecture, ay naging isa sa pinakasikat na Yuruchara sa buong Japan at pati sa buong mundo. Maraming mga Yuruchara ang may mga merchandise at promotional events at may mga mascot conventions pa nga kung saan ang mga paborito nilang karakter ay ipinagmamalaki at ipinapakita. Hindi lang ito para sa kaligayahan ng mga turista, kundi pati na rin sa pagpapalaganap ng lokal na kultura at tradisyon sa isang masaya at kaakit-akit na paraan. Number 4, Rice Paddy Art. Isang unique na art form na makikita sa Japan ay ang rice paddy art. Ang mga magsasaka sa Japan ay gumagawa ng mga obra maestra gamit ang mga palayan sa pamamagitan ng pagtatanim ng iba't ibang uri ng rice na may mga kulay, nagagawa nilang magtanim ng mga intricate designs o larawan sa kanilang mga taniman. Isa sa mga pinakasikat na halimbawa ay ang Mona Lisa na nakatanim sa isang rice paddy sa Inakadate sa Aomori Prefecture. Ang art na ito ay nakatulong upang mag-akit ng maraming turista at bigyan ng pansin ang mga lokal na magsasaka. Bukod sa pagiging isang tourist attraction, nakakatulong din ang rice paddy art na ipakita ang tradisyon ng agrikultura sa Japan, pati na rin ang sustainable farming practices. Number 3, Fugu Pufferfish. Ang fugu o pufferfish ay isa sa mga pinakadelikadong pagkain sa buong mundo. Bagamat may lason ang ilang bahagi ng pufferfish, ang mga chef sa Japan ay may specialized training at certification upang maghanda nito ng ligtas. Ang fugu ay isang delicacy sa mga high-end restaurants at itinuturing na isang kakaibang culinary experience para sa mga turista. Ang pagkaing ito ay may mga bahagi na maingat na tinatanggal upang maiwasan ang pagkakalason. Dahil sa pagiging rare at delikado nito, ang fugu ay isang luxury dish na may mataas na presyo. Kaya naman, hindi lang ang pagkain ang tinatangkilik ng mga turista, kundi pati na rin ang thrill na dulot ng pagtangkilik sa isang high-risk dish na maaaring magbigay ng unique dining experience. Number 2, walang pampublikong basurahan. Isa sa mga kakaibang aspeto ng Japan ay ang kakulangan ng pampublikong basurahan sa mga kalsada, parke at iba pang pampublikong lugar. Bihirang makakita ng mga trash bins sa mga pampublikong lugar, kaya't hinihikayat ang mga tao na magdala ng kanilang sariling basura at itapon ito sa mga designated areas o sa kanilang bahay. Ito ay isang resulta ng mga security issues na naging dahilan ng pagbawal sa mga public trash bins. Sa mga nakaraang taon, nagkaroon ng mga insidente kung saan ginamit ang mga basurahan sa pampublikong lugar upang magtago ng mga illegal substances o mga dangerous items na naging dahilan ng ilang safety concerns.
Dahil dito, ipinatupad ang polisya na walang basurahan sa mga pampublikong lugar upang maiwasan ang mga ganitong insidente. Sa kabila ng kakulangan ng mga basurahan, itinuturo ng Japan ang personal responsibility ng bawat isa na magdala ng sariling basura at magtapon ng tama. Number 1, Rent a Jowa, Rent a Boyfriend or Girlfriend. Ang Rent a Jowa o Rent a Boyfriend or Girlfriend ay isang matinding usaping pinag-uusapan ngayon, lalo na sa social media. Sa ganitong serbisyo, maaaring magrenta ng kasama para sa mga okasyon tulad ng dates, parties o family gatherings. Ang serbisyo ay nagiging popular sa mga tao na naghahanap ng temporary companionship, lalo na sa mga may abalang buhay o walang partner. Dahil sa pagiging unique at kakaiba, nakatanggap ito ng maraming atensyon sa social media, kung saan maraming tao ang nagbigay ng kanilang opinyon. May mga natuwa at may mga nagbigay ng negatibong reaksyon. Bagamat medyo kontrobersyal, ang bagay na ito ay nagiging solusyon para sa mga nais ng emotional support o comfort at isang pagkakataon na makaranas ng personal connection sa isang ligtas at walang pressure na paraan. Kaalam, gusto mo bang makarating o tumira sa Japan? Dapat bang gayahin nating mga Pilipino ang ilan sa mga tourism strategies nila? Kung meron ka pang nalalaman, kaalam, huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguruhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."